Nang trip na naman kami kagabi mga idol at ito yung nakuha ko sa ilog. Grabe talaga yung biyaya ng ilog ngayon mga idol. Bali nangilaw tayo doon, namana, nanghuli ng mga sari-saring alimango o crab, mayroong hipon, isda, lahat na makita natin. Eh, walang ligtas sa atin mga idol. At ito na nga yung iba mga idol oh. Nako, napakarami niyan mga idol. Kaya libre na naman yung ulam natin mga idol. At meron pa ako dito mga idol na pana natin yan din yung gamit nating pana mga idol oh. Yung panghipon lang talaga. Kaya ito yan oh. Halos napuno ko yung isang one point five mga idol na plastic bottle. Puro hipon yan mga idol at isda. Meron pang sugpong nakasali mga idol. Kaya ito talaga yung sinasabi ko palagi sa mga vlog ko mga idol oh. Basta masipag ka lang at matyaga dito sa probinsya, kahit mapunta ka man sa bundok o sa ilog, basta marunong ka lang dumiskarte, nako, tip, napakatipid talaga yan mga idol. Wala kang gastos, yung pagod mawawala din yan mga idol. Pag makain mo na yung huli mo, makapahinga ng konti, wala na yan mga idol. Kaya dito sa probinsya, those diskartehan lang talaga mga idol. At nakachamba din tayo ng isang malaking alimango mga idol. At agad-agad ko nga itong niluto mga idol kasi yung oras na yan, mag eleven P M na yan mga idol. Kaya ito yung ginawa ko, direct to the point na. <laughs> Papaksiwin lang natin yan mga idol at lagyan natin ng kaunting sabaw. Bali paasiman natin yan sa suka at sa batuan mga idol. Halo-halo na yan mga idol kasi sobrang gutom na talaga. At pagkaluto nga mga idol, ayan nilagay ko na sa mangkok. Sus, napakasarap talaga mga idol. Lalo na talaga pag pinaguran mo. Sus, napakasarap talaga ng kain mo niyan. Kaya ito, i-enjoy muna namin yung dinner namin mag-asawa mga idol ha. Kasi si Missus napagod din o napagod o nagutom din sa kakaantay sa atin. Kasi hindi kasi kumakain yan pag wala ako eh. <laughs> Napaka-sweet naman talaga ho. So tara mga idol, kain muna tayo. So hanggang dito na lang muna yung video natin ha. Pakishare naman dyan mga idol.